Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel. And in today's video ay ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng BIKO Bohol Style. Oo. Sa video ito, papakita ko sa inyo kung paano magluto ang mga Boholano ng biko nila. So ano pang hinihintay nyo? Panoorin nyo na ang aking video. Okay, ano nga ba ang mga ingredients na ginagamit sa pagluto ng biko? So unang-una ay kinakailangan meron kayong 2 kilos na malagkit na bigas. 2 kilos na malagkit na bigas and 4 pieces na coconut. Mas maganda kung piga na. So 4 is to 2 or 1 is to 2. 1 is to 2 pala, sorry. 1 is to 2, 2 is to 4. Kasi isang kilong malagkit, dalawang gata. So, 2 kilo yung malagkit, so apat na gata. Purong gata ng nyog. Siguro mga tig 30 or 35. Yung siguro bilhin nyo. Tapos, ano pa ba? Yung isa't kalahating kilong asukal. Yung kulay negro. Yung dark brown. Yung mas brown pa sa dark brown. Yung bilhin nyo. Okay, dahil alam nyo na ang bibilhin nyo, panoorin na natin kung paano magluto ng biko. Una nyong gagawin guys is buksan yung inyong gasol. Tapos is ilagay nyo yung inyong kawali, malaking kawali, at ilagay nyo yung apat na nyog, gata ng nyog, at hintayin yung kumulo at maghiwalay yung laman niya at magkaroon ng mantika. So gagawin natin siyang ano, tawag dyan, yung pang toppings. Basta yun, pag naging color brown na siya or dark brown na siya, saka natin siya hahanguin doon sa kawali. So yan yung una nilang ginagawa. Ayan, hinahango na. Dark brown na yung ating tawag dyan. Basta, you know it. You know what I... <laughs> You know it.
Yan. Latik pala ang tawag doon. So, yan. Hahanguin natin yung latik. Hihiwalay natin doon sa mantika. Kasi ang gagawin dyan, ang ilalagay dyan is yung sinaing na malagkit na kanin. So, ito po yung negro na asukal at dark brown na asukal. Bakit dark brown? Yung pinaka dark brown kasi hindi siya masyado matamis. At yan, nilalagay na natin yung sinaing natin na malagkit na kanin. So, nakalimutan ko yan. Yan yung pinaka step 1. Magsaing muna kayo ng malagkit na kanin. Huwag niyong gagawing tutong ha. Tapos, after nyan, kapag nailagay nyo na, ilagay nyo na rin, ibuhos nyo na rin yung asukal na itim. At kalahating kilo noong asukal na dark brown. Bali, isa't kalahating kilong asukal yung inilagay dyan. Tapos, halu-haluin nyo lang, mekos-mekos nyo lang hanggang mag-mix na siya ng mabuti. Yan. So, kapag magmi-mix po kayo ha, papatayin nyo po yung apoy habang nagmi-mix po kayo, habang hindi pa siya halong-halo. Huwag nyo pong bubuksan yung inyong kawali. Ano ba yan? Lutang. <laughs> Huwag nyo pong bubuksan yung inyong gasol. Yan, hinahalo natin. Hirap nga lang maghalo nito, guys. Ito na nakakapagod dito yung maghalo ng... Yan, binuksan na natin kasi halong-halo na siya. Kapag ganyan, naiitsura ng mixture, yan, pwede nyo na pong buksan yung gasol. Okay? Ano lang siya, medium to low lang. Mahina lang. Yung saktong maiinitan yung hinahalo yung biko. Yan, hindi pa siya masyadong halo kasi may mga lumps pa siya. Buo-buo pa yung malagkit na kanin. So, di ba sa iba, ang ibang ginagawa, ipinagsasama na yung asukal at saka yung gata. Pero dito kung makikita nyo sa video, hiwalay siya. So, medyo matrabaho nga lang siya. So, ito, maghahalo kayo ng matagal, siguro mga isang oras or 40 minutes, ganyan. So, tatansyahin nyo lang kapag lutong-luto na siya. Kapag malagkit na siya or sticky na siya, yan po yung itsura niya. Matagal po itong hinalo. Mga 40 minutes po. Malapit na rin mag-isang oras. So, ayan na po ang ating biko. Luto na po siya.
Okay guys, hindi ko napakita sa inyo yung final outcome. Basta kapag naluto nyo na yung napagsama-sama nyo na lahat, yung malagkit at saka yung tawag dyan, yung asukal, kapag lutong-luto na siya, sa tingin nyo ay lutong-luto na, hanguin nyo na, tapos isalin nyo lang sa bilao. Yung bilao, lagyan nyo muna ng banana leaves. Tapos, saka nyo ilagay yung biko. At saka nyo budburan noong latik. Hindi ko na nabidyohan eh. Pasensya na. So, yun yung gagawin nyo sa huling part. Okay, sana may natutunan kayo. At pwede na kayo magtinda nun. 500 pesos ang benta dun sa biko. So, kikita naman kayo kahit papaano. So, subukan nyo na. Magluto na kayo ng Biko Bohol version. Sa susunod na video ulit, guys. Bye-bye.